Hello. Welcome to my kingdom. <laughs> Oh, wow. Nabangga na ako, mga wonders. Yan. Ito naman yung mga guest ko, mga wonders. Ito, guest na ibang mangga, mga wonders. Ayan. So, nandito nga pala kami ngayon sa loob ng Small Lagoon, mga wonders. Ayan. Ang ganda dito, mga wonders, kasi nga hindi crowded to. Ayos na ayos, mga wonders. Oh. Yan, mga wonders, ang ganda ng ulap. Ayan. So, paano daan lang ako dito sa gitna kasi iba-iba yung hangin dito, mga wonders. So, doon yung butas, nakita niyo yung butas na yan. Yan ang entrance. Ayan, mga wonders, entrance. So, pwede kang lumangoy dito, pero nga minsan merong mga jellyfish. Ayan. Hello.
Hello.
Alright, so punta muna natin, mga wonders, yung guest natin. Ayan, mga wonders. Ayan yung guest ko, mga wonders, mga good swimmer yan. Yan. Ito, mga wonders, sa pag-asa to. Saan yung tinatalunan dito dati, Pay? Ito yung kahoy na to, no? Dito dadaan. Naghahanap kasi na matatalunan yung guest ko. Bawal na nga. Naghahanap ng matatalunan. Sabi ko wala na yun. Nakita niya daw kasi dati may mga nagatalon. Ha? Aw. Kahit daw pala maglangoy, mga wonders, bawal na dito kasi nga nakakasira daw ng ano, ng tawag dito, ng coral si mga sunblock. Hanggang dito na, mga wonders.